Ayan mga kawilder, bumili tayo ng materyales ngayon. Ayun, no. Ayun, ayun pa ang iba. Ayan. Ayan, so good morning sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so ngayon nandito tayo sa hardware mga kawilder. Bibili tayo ng materyales. Ayan, so bali dalawang unit ang gagawin natin kasi magkasabay. Ayan. So, pero bago ko ipakita sa inyo mga kawilder yung materyales natin. Ayan, so maraming maraming salamat sa mga masugid kong tagapanood dyan. Ayan, at saka sa mga nag-subscribe. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat mga kawilder. Ayan. So, thank you sa inyo. So, ito na mga kawilder yung ating biniling materyales ngayon, ano? Bali, dalawang unit na back to back ang ating gagawin. Ayan. So, ayan mga kawilder, oh. Ayan, dami. So, ayan, napakarami niyan mga kawilder. So, ito yung ating, ayan, mayroon na tayo dito pambaping. Ayan, saka welding rod, tornilyo. Saka, siyempre, naka, ano tayo ng metro. Giveaway. Ayan. So, ayan mga kawilder, oh, puro karamihan stainless yan. Dalawang unit na back to back yung ating gagawin. Bali, ito pa pala yung iba niya, no? Ayan, yung flat bar na yan. Saka ito. Saka ito pa. At saka ayon, isang plain na stainless. Ayan. So, stay tuned lang mga kawilder at hihintayin pa natin yung ibang materyales.
Papabilang ko muna ha.
So ayan mga kawilder, napakarami nito. So napakabigat sa tricycle niyan. Ayan. Mayroon pa tayong isang buong plane na stainless. Ayan. Bali pang dalawang unit to mga kawilder. Ayan, so bali ito na rin yung ating stainless sheet oh. So ayan mga kawilder, tapos na. So ano na tayo? Uwi na tayo. Ayan, so napakabigat niyan. Ayan. So ayan, uwi na tayo. So ayan, nandito na tayo mga kawilder sa bahay natin. So nakauwi na tayo galing mamili ng materyales. Ayan, so pang dalawang unit to mga kawilder. Ayan. So ayan, nandito na tayo. Ayan yung ginagawa natin. Ito na yung stainless na plane. Ayan. Ayan. So grami. Ayan, napakarami. Ayan. So maraming maraming salamat mga kawilder sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video, ano. Ayan, maraming maraming thank you sa pagsubaybay. Ayan.